Ultimo aso, pagsisilusan, ultimo tindera ko, pagsisilusan mo, wala akong karapatang lumabas. Sinasaktan mo ko, dinuduruan mo pa ko noon, di ba?
Yeah.
Binigyan ko pa yan ng one million para pumirma lang at annulment. Matapang to pag dumating sa bahay, bawal kang matulog na nakadamit, bawal ka kumain na nakangiti, bawal ka kumain na nagtatanong. Lahat bawal. Gusto ko lang mabuhay kasama mga anak natin. Gusto kong mabuhay na normal. Ilang bang estudyanteng pinapaaral ko since twenty na estudyante, mga pamangkin mo, pinatapos ko since grade seven. Ako pa nagbalsamar sa tatay mo. Ako pa nag-alaga sa nanay mo. Alam mo ba, masakit. Tinitiis ko na lang kasi hindi ko gusto makita ng mga anak ko. Walang mali sa pagmamahal, pero grabe naman.
Yun lang talaga sir ang ano ko sir, kung pwede sana sir mabuo yung ating, aming pamilya sir.
Pili ka, pakulong kita o bumalik ka sa akin.
Ma'am Jane, ano po yung work nyo?
Businesswoman po, sir.
Businesswoman.
Hardware po, sir. Yung uh, semento, steel bar.
Hardware. Ah, okay. Si sir, ano po yung trabaho niya?
Uh, Philippine Coast Guard po, sir.
So, based dito sa nireklamo niyo, ma'am, twenty-nine times yun na siya nahuli nangangaliwa.
Opo, sir.
Yung kabit niya, kilala niyo na din.
Yes, sir. Pinapunta ko sa bahay. Tinanong ko siya, gaano mo ba kamahal yung asawa ko? Mahal ko. Gusto kong makasama habang buhay. S- sabi naman ng asawa ko, ano naman gusto mong mangyari, sir? Sabi niya, kaibigan, gusto ko daw kung makasama si ma'am. Pina, alis ko na sila.
Itong kabit ni Mister Government teacher,
Teacher po. Teacher, oh, master teacher in Jaro Leyte.
I guess, no, kasi sa lahat ng mga government employee, alam na alam nila na meron tayong code of conduct and ethical standard for public official employee.
Opo, sir.
Kasi mga public officials, ng mga sa Coast Guard, katulad ng teacher, ang their office is a public office, is a public trust under sa Constitution.
Yes, sir, oo. Opo.
So they are representing their office. So yung mga ginawa nilang mali, it reflects their office. Actually, there must be a highest standard of care and diligence in all their actions in and out of their office because they represent the Philippine government.
Opo.
So dito, ma'am, mabigat talaga yung kanilang ginawa. Pwede sila makasuhan ng admin charges for disgraceful and immoral conduct at saka criminal charges. Ang possible na criminal charges na maisampa mo sa dalawa, sa husband mo at saka sa kanyang kabit, is concubinage under Article three three four yan ng Revised Penal Code.
Opo, sir.
Gusto nila magsama ng isa't isa.
Yes, na- binahayan ko pa sila. Kasi yung asawa ko, gusto niyang makasama kasi sinisiraan niya ako. Hindi ko naman siya matanggap. Ilang tatlong taon na kaming hindi nagsisiping kasi na, nagkamayroon siya ng S T D. Ayoko na. Mahirap yun. Tatlong beses ako na nahawaan. Mga anak ko.
By the way, ma'am, may anak ba kayo ni sir?
Mayroon po, tatlo. Tapos yung isa, ibang nanay sa pinsan ko. Tapos yung dalawa, ibang nanay din. Akong bumubuhay, sir.
So, nung mga nahuli mo siya, ma'am, na twenty-nine beses, ma'am, ano talaga yan? During marriage yan.
Oo, yung twenty-eight pinsan ko pa, bago lang. That is two thousand twenty-four.
Doon sa higaan namin, doon sa bahay namin, na-depress yung anak ko, na-depress yung stepson ko. Nagkaasawa kami, sabi niya, single siya, pero may mga anak siya.
Yung ika-
Ni kurot, hindi ko yan inano. Kasi gusto ko lang mabuhay ng normal kasamang mga anak ko.
ito yung ka-twenty-nine time, ito yung teacher.
Yes, sir.
Pero yung mga meaning, iba-iba yung babae niya.
Yes.
So, bali ano talaga siya, philanderer. Yung alam mo yung womanizer na perennial.
Mm. Yes po. Tapos ako mong sasabihin, lalakero daw. Kasi inaccess niya yung cellphone ko. Kinuha pa yung SIM card ko. Paano ko mabubuhay? Sa, sa messenger lang ako nabubuhay, sir.
Nagbi-
Milyon ang access niya ng cellphone ko kasi hardware.
Iba yung bahay mo ngayon tinitirhan, iba din yung bahay yung tinitirhan niya. Hindi kayo magkasama.
Yes, sir. Nagpagawa ko ng bahay kasi nagka, nagkausap kami. Sige, pag Monday to Friday, doon ka sa anak natin. Maghatid sundo ka kasi negosyante ako. Pag abot ng Friday to Sunday, doon ka sa kabit mo, okay lang.
Sunday.
Pero hindi pumapayag yung kabit eh.
So gusto para kabit, suluhin siya.
Yes, sir. Tapos pinapako.
Tapos yung, yung bahay na tinitirhan ng kabit, bahay nyo yan.
Uh, binili ko yon.
Ikaw din pala nag-finance ng bahay na yan para sa husband mo, tapos di dalaya kabit ya dyan.
Yes, sir. Kasi, oo. Pumunta lang ako dito kasi alam kong si Raffy Tulfo lang yung makakatulong sa akin.
Hmm.
Walang iba.
Magandang hapon sa inyo, sir. twenty-nine times ka daw niya nga nahuli sa iba't ibang babae.
Mahirap mangyari yung ganun karami, ma'am, sir. Saka unang-una, sir, ang gusto ko sana, sir, mabuo pa yung pamilya ko, sir.
Ayun.
Yun ang ano ko, sir. Pero dumating na tayo dito, sir, sa ano, sir.
Sir, ilang anak nyo?
Bali, sa una, sir, may dala akong anak, sir. Tas, yes, sir.
Sa una, kanino yon?
Sa una kong ano, sir, na nakasama, sir.
May isang anak doon.
Dalawa, sir. Puro, puro lalaki, sir.
Dalawa.
Yes, sir.
Tapos, ilang anak nyo dito sa kay ma'am?
Tatlo, sir. Puro babae, sir.
Yung isa, Iday, ikaw, inangkin mo yun.
Wala, wala, adapt, adopted namin yun, sir.
Hindi akong nanay. Ah, nandyan sa sulat. Hindi akong nanay.
Kaninong, sinong nan? Ikaw yung tatay nun?
Hindi, sir. Hindi ako tatay nun, sir.
Opo. O, bakit mo pinirmahan?
Ito, sir, kasi pinirmahan mo, meaning inangkin mo nga ikaw tatay. Kasi kung hindi ka tatay, hindi mo naman pirmahan yung kasulatan. May nabanggit din si ma'am. Nakita ka niya na kinasama mo pa yung pinsan niya.
Inamin ko, sir. Yun, sir, ay dahil sa, siguro, sir, sa nagkatuksuan, sir. Pero wala kaming relasyon ng babae nun, sir.
Alam mo ba, sir, nakasal kayo?
Yes, sir.
Alam mo din na government employee ka.
Yes, sir.
Our public office is a public trust. So our actions, no, whether in and out of office, would reflect the actions of the government. So meron kang mas mataas na degree of care and diligence in all your dealings. Ano na lang sasabihin ng mga nanonood dito, yung mga lumalapit sa Coast Guard, hingin tulong, kung malaman nila ikaw, sir, philanderer ka, or in short, no, napakababaero, iba-iba yung babae na sinasama mo, iba pa yung pinsan niya, may teacher pa daw ngayon.
Nakaya nga yan, sir. Kaya nga, sir, ako humingi ng kapatawaran sa asawa ko, sir. Pati sa pamilya niya, sir.
Bakit ngayon lang, sir, kung kailan nga nag face to face kayo dito kay uh, sa Wanted sa radyo ni Senator Idol Raffy? Itagal ka na pala, sir, ng bababae. Malaki na nga yung anak niyo dun sa ibang babae. Malaki na yung anak niyo dito ngayon sa kay ma'am.
Tapos ngayon lang kayo maghingi ng pasensya sa kanya?
fourteen years. fourteen years inalagaan ko yung mga anak mo sa ibang babae.
Habitual yung pangbababae mo. Medyo unrepentant ka pa. Nung kinumpronta ka ni ma'am, nung andyan yung kabit mo, sinabi mo pa mahal mo, isasama mo pa. Hindi ka ba nahiya nun, sir? Ang sinabi mo pa doon, gusto mo makipag-live in sa kabit mo. Hindi ka ba nahiya nun, sir?
Wala akong sinabi, sir, na makipaglibin sa ano, sir. Tsaka wala akong sinasabing kabit, sir.
Mahal mo. Sabi mo, di ba? Tinanong ko yung teacher, gaano mo ba kamahal yung asawa ko? Mahal ko siya. Gusto kong makasama siya habang buhay. Tinanong kita, anong sabi mo? Mahal ko siya, kaibigan. Kaibigan yung tawag mo sa akin, di ba? Oh, umalis ka. Nandun yung anak natin, yung stepson natin at saka yung ikalimang anak natin. Multicab natin yung dala mo doon mismo sa bahay. Kasi hindi ako, wala na akong pakialam. Gusto ko lang mabuhay kasama yung mga anak natin, ha? Gusto ko lang mabuhay kasama mga anak natin. Ilang, ilang bang estudyanteng pinapaaral ko since twenty na estudyante, mga pamangkin mo, pinatapos ko since grade seven hanggang college, nandyan sa labas. Ha? Sabihin mo, kuya. Sabihin mo, kuya.
Ako sana,
Sabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi tayo aabot dito sa Tulfo kung ganito. Tiniis ko lahat. Nagkaasawa tayo. one six lang yung sahod mo. Di ba? Tapos ngayon sasabihin mo, one hundred twenty. Negosyante ako pero hindi ako ganun, kuya. Hindi nga ako nagpo-post sa, ano, sa Facebook. Alam mo yan. Kasi simple lang akong tao. Gusto kong mabuhay na normal. Ah, kahit ilang ilang estudyante ba yung pinatapos ko? eleven na estudyante ha. eleven ha. Hindi yun isa lang. Mga pamangkin mo, ako pa nagbalsamar sa tatay mo. Ako pa nag-alaga sa nanay mo. Alam mo ba, masakit. Tinitiis ko na lang kasi hindi ko gusto makita ng mga anak ko. Walang mali sa pagmamahal, pero grabe naman. Grabe, kuya.
kung sa akin sana kung pwede mahingi ako ng kapatawaran, sir, kasi alam kong nasaktan kita, alam kong mar- alam kong maraming nagpagkakamali na nagawa ko sa iyo.
Tinira mo na yung buhay ko, please, kuya. Hindi na, kuya. Hindi na. Wala na.
Kung, kung pwede sana maayos lang natin to.
Iwan mo na lang ako. Okay na ako. Ibabalik ko sa yung ngiti mo, di ba? Nag-away tayo ng nakaraan, di ba, kuya? Sabi mo, mukhang pera ka, garapal ka. Kuninta ko, hindi mo mabayaran. eleven million, ha? eleven million.
Naku, kuya, may pangbayad ka ba dyan sa eleven million?
eleven million, ha?
Sa ngayon, sir, wala talaga akong sir sinasabi na ng babae pa ako, sir.
Totoo ba to, ma'am, na wala na siyang babae ngayon?
Wala akong, wala akong babae, sir, na ano, sir.
Sabi lang niya, pero totoo, may kabit siya. Ang mga anak mo.
Kailan ka humiwalay sa kabit mo?
Wala pa na akong kabit, sir. February, sir.
Ay, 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 wait, ay, wag mo, alam mo, ang isa sa akin kinagagalitan ko, you're making me ignorant. Kakasabi mo lang na may teacher kabit, yung pinsan niya, tapos sabihin mo wala ang kabit, ano tawag sa kanila, ghost? Hindi naman, di ba? So kabit yun, mistress, paramour, ano gusto mong uh, ang synonym pa dyan? Kung sinabi mo lang kabit, kailan ka naghiwalay sa kabit mo?
February, sir, tinigil ko, sir, kasi hindi nga, sir, tama, sir.
So after ilang years, ngayon mo lang naisipan nga mali ginawa mo, itong February twenty twenty-five lang.
Ma'am Jane, ano po ba yung gusto niyong makuha sa kanyang...
Gusto ko lang, sir, ibalik yung A T M niya.
Okay.
Maraming beses mo binigay sa akin pero tinanggihan mo, di ba? Sabi mo mukhang pera ko. Kaya kong buhayin yung mga anak mo, lahat ng mga anak mo, pati pamangkin mo. Wag mo la, wag ka nang lalapit sa akin, kuya. Kahit sa mga anak ko, kuya. Wag ka nang lalapit, hindi kita papakulong. Mabuhay ka ng payapa. Yun lang. Yung property natin, hahatiin natin kung gusto mo yan. Okay lang sa akin, kuya. Tahimik lang yung buhay ko, makasama ko lang yung mga anak ko. Maging isa rin pa, may peace of mind ako. Yun lang, kuya.
Ma, di ko, di ko inasahan na makarating tayo dito kay Sir Tulfo.
Hindi ka mo naman sabi, di ba? Nandyan yun sa record.
Ako, hihingi ako ng, hihingi ako ng tawad sa unang-una, unang-una hingi ako ng tawad sa pamilya mo, sa iyo.
Punta ka kay Tulfo. Ikaw nagsabi. Ipatulpo mo na lang ako. Wala na, kuya. Sira na.
Dahil alam ko nasaktan kita, marami akong pagkakamali sa iyo. Ang gusto ko sana para sa mga bata, sana, sana mapatawad mo ako, ma.
Sinuntok mo pa ako. Kuya, sa'yo na lang.
Yun lang talaga, sir, ang ano ko, sir, kung pwede sana, sir, mabuo yung ating, aming pamilya, sir.
Pili ka, pakulong kita o bumalik ka sa akin. Sabihin ko sa'yo, ultimo aso, pagsisilusan, ultimo tindera ko, pagsisilusan mo, wala akong karapatang lumabas. Siloso ka, sinasaktan mo ko, dinuduruan mo pa ko noon. Di ba? Anong klaseng pagkatao to?
Huwag ka na, sir, mga bet. Kahit nga sinabihan ka pa ni ma'am na bahala ka sa buhay mo, pero tandaan mo, sir, may obligasyon ka pa rin. And you are a government employee, sir, no? So, please have some dignity and respect, especially sa Philippine Coast Guard din, sir, na office nyo. Substation commander ka pa naman, sir. Mataas yung tingin ng mga tao sa'yo. So, act like one. No? Have some respect. Bigyan mo naman dignidad yung opisina mo, yung sarili mo. Nakikinig dito ngayon yung station commander nyo, si Lieutenant uh, Manuelito Palacio. Actually, sir, pwedeng-pwede ka talaga niya mabigyan ng disciplinary action kung ano man yan. Sometimes it range even to suspension. Sir, I, I guess it's time, it's high time na, sir, nga, you know, magpakabait ka na, no? And act like a man, no? You're no longer a boy. Yeah.
Binigyan ko pa yan ng one million para po may malang annulment.
So,
Gusto ko, hindi na siya umuwi sa bahay. Wala ka nang pakialam sa mga anak ko kasi matapang to pag dumating sa bahay, bawal kang matulog nakadamit.
okay.
Bawal ka kumain na nakangiti. Bawal ka kumain na nagtatanong. Lahat bawal.
Hindi porke sir hindi ka na magpunta uh, doon, hindi porke sir ganyan, mang babae ka. Wag na wag ka pa rin mang babae, ha? Kasi kasal pa rin kayo. Unless, sir, na hindi pa na-orderan ng korte na annulled kayo, kasal pa rin kayo sa mata ng batas. Pag ginawa mo talaga magbabae, sir, makakasuhan ka talaga at saka may admin charges ka na, may criminal pa. Tanda mo yan, sir. Buti na mabait talaga si ma'am at saka ayaw iprosige yan. Magbigay respeto ka naman din kay ma'am.
Ay, sir. Unang-una, sir, hingi ako, sir, ng patawad, sir, sa pamilya niya, sir. Mas lalong kay sa asawa ko, sir. Alam ko, sir, nasaktan ko siya, sir. Saka sa organisasyon sa Philippine Coast Guard, sir, humingi ako ng tawad din, sir. Kasi nadadama yung aming pangalan ng Coast Guard, sir, dahil, nang dahil sa akin, sir.
Kakahiya.
Saka hindi ko na masisisi yung asawa ko, sir, na bakit siya nagkaganyan, sir.
Talaga.
Kasi alam ko naman, sir, na akong nagkakamali, sir. Sa huling sandali, respetuhin ko yung desisyon mo.
Dum-
At saka nagpapasalamat ako, sir, sa programa niyo, sir. Kasi dito, sir, natutuldukan yung problema namin, sir.
Sa totoo lang, sir, di, di rin ako makakatulog, sir. Di ako, sir, mapapaano, sir, palagay gabi-gabi, sir. Kasi minsan tinatawagan niya ako, sir, ng madaling araw. Ganun pa rin ang problema, sir. Laking pagpasalamat ko dito, sir, na pinuntahan ko talaga, sir, kahit malayo yung Leyte, sir, para matapos ang problema namin, sir. Matuldo ka na, sir, yung problema namin, sir. Pangako, sir, di ko pabaya mga anak ko, sir.
Wala na kuya, ha? Wala ka nang uuwian.